Hello mga idol, magandang araw sa inyo. Kasta met ti padak nga Ilocano dita, kumusta kayo? Agluto tayo man ti dinuguan nga kal, siyempre agtiliw tayo a ti manok. Alangan met nga gumatang tayo ti naparte, awan ti dara na ajay. Binebenta pala to ng 24 riyal, dalawa, kita nyo met, maliliit ngamin. Ito pala yung napili kong manok, pilay na pilay, pero ang bilis tumakbo.
A few moments later.
Fast forward na nga mga idol, at eto nga, tinulungan pa ako magkatay yung Indiano. Siya pala yung nagtitinda ng manok. At alam nyo ba, pinautang pa yan. Kailangan din natin sunugin mga idol para matanggal yung mga balahibong maliliit. Lalo na nga sa parteng ulo mga idol, hindi natin matanggal yung mga balahibong maliliit. Tignan nyo pa, nasunog mga idol, kaka-video kasi.
A few moments later.
Fast forward ulit natin mga idol, ito na, hiwa-hiwa ko na ng maliliit. Sinama ko na rin yung palong at atay-atay balunan. Bago pala natin lutuin mga idol, babaran muna natin ng rekados. Lagyan natin ng paminta, asin at saka yung ginagamit natin na pampasarap, ang Magic Sarap. Ibabad muna natin ng ilang minuto mga idol para yung mga lasa ma-absorb niya hanggang sa laman. Yun kasi ang sikreto para maging masarap ang ating dinuguan mga idol. At imasa-masa natin yan, imekos-mekos pala. Pagkatapos nga ng ilang minuto mga idol, ito na, pwede na nating lutuin. At ito pala yung mga ingredients natin. Bawang, sibuyas, dahon ng sibuyas, patis, paminta, garlic powder, optional lang yun guys, at saka mantika, asukal, at syempre yung ating special na dinuguan. Umpisa na natin guys, i-slice na natin ang ating sibuyas at hiwain natin siya ng maliliit. At ganun din ang gawin natin sa ating bawang mga idol, pitpitin natin para mabilis matanggal yung balat niya. At saka hiwa-hiwain na natin ng maliliit. Ganun din ang ginawa natin sa sibuyas. At huwag natin kalimutan ang luya mga idol, yan ang number one nagpapatanggal ng lansa sa ating mga linulutong manok. Ready na lahat ang ating mga rekados mga idol, kaya naman magpainit na tayo ng kaldero. At maglagay na tayo ng kunting mantika mga idol para sa paggisa ng ating mga rekados. Kapag mainit na nga idol, unahin natin yung luyang lutuin. I-golden brown natin mga idol hanggang lumabas yung amoy niya. At isunod na nga natin yung bawang idol. Ewan ko sa inyo idol kung ano bang inuuna niyo, yung bawang ba o yung sibuyas. Ako kasi idol, yung bawang ang inuuna ko. Kasi yung sibuyas idol, mabilis kasi itong masunog. At kung luto na ang ating rekados mga idol, isunod natin ilagay ang karne ng manok at saka natin igisa-gisa ito ng ilang segundo. At saka natin takpan mga idol ng ilang minuto at upang lumabas yung katas ng manok. Kalipas nga ng ilang minuto mga idol, kita nyo naman mga idol, lumabas na ako sa kanyang tubig.
Hindi na nga ako nagdagdag ng tubig, idol, kasi meron pa yung dugo na lulutuin natin. At eto na nga, nagdagdag na ako ng seasoning mga idol, yung garlic powder. Optional lang yung garlic powder, idol, kung wala naman ay ayos lang. At naglagay na din ako ng laurel, pampabango ng ating linuluto mga idol. At saka yung paminta kanina. At igisa-gisa natin mga idol para mahalo lahat mga seasonings. At takpan ulit natin ng ilang minuto mga idol. Pagkalipas nga ulit ng ilang minuto mga idol, at ito na, titikman na natin ang ating linuluto kung ito ay tama na o kulang pa ang lasa. At ito nga, nagdagdag ako ng patis mga idol dahil nakukulangan ako ng alat. At gumamit na rin ako ng Knorr Cube mga idol. Ang ginamit ko dyan ay chicken Knorr Cube. Gisa-gisa ulit natin mga idol para matunaw yung Knorr Cube na linagay natin. At saka takpan natin mga idol ng 5 minuto. Pagkalipas nga ng 5 minuto mga idol, at ito na, pwede na natin ilagay ang dugo ng manok. Habang linalagay ang dugo ng manok mga idol, halu-haluin natin. At para hindi pala mamuo yung dugo ng manok idol, kahit 5 oras yan nakatambay, maglagay kayo ng suka, i-mix nyo sa dugo ng manok. Kung hindi mo kasi nilagyan ng suka idol yung dugo, sigurado kakalabasan isaw yung dugo ng manok mo. Pwede mo na itong ihawin. Dito na nga idol, malapit nang maluto ang ating dinuguan. Ang gusto ko sa dinuguan mga idol, yung nagmamantika kanyang sauce. At naglagay na rin ako ng asukal mga idol para pang balance sa suka na nilagay natin sa dugo ng manok. Lalasahan ko na mga idol kung tama na ba ang aking linuto, kung sakto na ang lasa nito. At pagkatapos nga idol, nilagyan ko na ng sili dahil tama na ang kanyang lasa. At ito rin, meron akong nilagay na onion leaves. Pagkatapos nga kulang-kulang isang oras mga idol, eto na, tapos na ang ating dinuguang kal at matitikman na natin. Grabe mga idol, subukan nyo itong recipe na to, siguradong magugustuhan nyo. At kung pampulutan lang mga idol, sigurado naman ilang case ang mababagsak nito. At kung nagustuhan mo aking recipe today mga idol, pa-comment naman and please share. Maraming salamat po. God bless.